Naka-full alert na ang Police Regional Office eleven o Davao Region at thirteen o Caraga matapos ang malakas na lindol na tumama sa Davao Oriental kaninang umaga. Ayon sa P N P, gusto nilang tiyakin ang agarang pagtugon at seguridad sa mga apektadong lugar. Sa Caraga, hindi madaanan ang Magsaysay Bridge sa Butuan City dahil sa pinsala habang may power interruption sa ilang bahagi ng rehiyon. Sa Davao del Norte, nasira ang water tank ng Panabo City Police Station at perimeter fence ng Talaingod M P S.
Automatic po, sa lahat ng apektado, yung dalawang regions po ay naka-full alert na po sila sa Caraga. Ang report po dito, kasama po ang Davao City po ay nagkaroon ng intensity five at yung Surigao del Sur ay nagkaroon ng intensity four, kasama dito yung Agusan del Norte. Para po sa road conditions nila sa Caraga, meron pong isang daan doon. Ito po yung sa Magsaysay Bridge na kung saan ito po ay impassable sa ngayon. Particular po ito yung Magsaysay Bridge sa Butuan City. At meron din po silang mga incident po ngayon na na-report about sa power interruptions.
Ayon kay Tuaño, naka-activate ang emergency response ng P N P. Nagsasagawa na rin ng road at infrastructure assessment ang mga local units at tumutulong sa rescue at relief operations. Inatasan ni P N P Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior ang mga pulis na makipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan para sa seguridad ng mga komunidad at mga dinala sa mga evacuation centers.
Sa kautusan po ng ating Chief P N P, ang action taken po nila, meron sila tinatawag sa Police Regional Office eleven, yung Oplan Kalsada, ito yung pagtulong nila sa mga tao natin doon. At yung Eye in the Sky, ito po yung paggamit nila ng mga, ng mga equipment po nila para ma-assess po nila yung damage properly. At meron sila ngayon pinapatupad na libreng sakay doon sa Police Regional Office eleven. The P N P is working closely with the Provincial and City, City Disaster Risk Reduction and Management Offices to support disaster response and provide assistance to those in need.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.